Totoo yan, kahit nga sama-sama sa isang bansa tapos down na down ka, tapos biglang may nangumusta sa'yo na pamilya mo, masarap talaga sa pakiramdam yun. Kaso yung kumusta ngayon at ang kasunod nun, nakakatakot na. Parang ganyan yung comment niya sa dulo. Hindi kasi na, hindi kasi kompleto yung nailagay dito. So, yung, opo, totoo po talaga yun, yung down na down ka tapos may nangumusta sa'yo o kaya may mga nakakausap ka sa pamilya mo. Nakakatuwa yun. Gustong-gusto ko yung ganun. Tapos, yung kahit na may makausap lang, may mga naka, makachat ka galing sa Pilipinas, natutuwa ako doon. Parang alam mo yung malilibang ka, malilibang ka, maano yung isip mo, hindi ka ma-stress. Parang masarap sa pakiramdam. Tapos ito naman yung sinabi niya na nakakatakot daw yung kumusta. Na pag na may nangumusta tapos yung kasunod is nakakatakot. Ito yung <laughs> sinasabi niya na natatawa ko pa. <laughs> Ito kasi yung sinasabi ni Mayna na pag may nangumusta sa'yo, tapos ang kasunod nun is manghiram. Manghiram ng pera, mangungutang ng pera. Kaya yun, parang nakakatakot. <laughs> Nakakatakot mag-reply. Nakakatakot isip. Pero hindi naman po lahat. Pero may na-experience na ako na ganyan. Yung may nangumusta sa akin. Siyempre nag-reply ako kasi. Tapos kinumusta ko rin siya. Tapos ang kasunod nga nun is nangungutang. Uh, malayong kamag-anak ko siya pero ano, um, kung may pera naman ako, pautangin ko naman siya. Kaso nung time na yun is wala rin ako. Kaya pasensya din. Kasi karamihan po talaga pag nandito ka sa abroad, akala nila marami kang pera, pero yung totoo talaga, parang ganun din sa Pilipinas, kung hindi ka magtatrabaho, hindi ka magkakapera, parang dito din. Kaya kailangan mo magtrabaho para magkapera ka. Same, same lang po. Kaya kailangan magsumikap para magkapera ka. Pareho lang. Kapag nandito ka sa abroad, hindi naman na pag nandito ka na, mayaman ka na, walang ganun. Kailangan mo paghirapan yung, yung pera, pagtatrabahuan yung pera. Ganun din po sa Pilipinas, di ba? Hindi rin ka, kung tutulog-tulog ka lang, magkakapera ka ba, di ba wala? Walang ganun din dito. Kaya kailangan magtrabaho para magkapera. Ganun lang po. Kailangan mo lang talaga magsipag.